Carla pansamantalang magpapaalam, saan kaya siya pupunta? Pero bago po natin umpisahan ang kwento natin ngayon ay nais ko po muna kayong batiin ng isang magandang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Jomcarl. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang pahayag ni Carla kay Kuya Jomar na kung saan isiniwalat ni Carla na mag-O J T siya sa Daet at mawawala po siya ng dalawang linggo, kaya sa tingin po natin hindi muna natin makikita si Carla ng dalawang linggo sa Kalingap serye. Pero ayon naman kay Kuya Jomar, mas mabuti nga naman na pupunta siya ng Daet, at least mas malapit daw siya sa kanila at mabilis lang daw siya mapuntahan doon. Kasi alam naman natin na medyo malayo-layo din ang bahay nila Carla sa Daet, kaya mas pabor kay Kuya Jomar kung nasa Daet si Carla. At kahit papaano madali lang sila magkita, at pabiro din na sabi ni Kuya Jomar kay Carla na kung magkita man sila huwag na siya magsama ng angels at mga K-boys para mas ulo niya ang dalaga, at makapag-usap sila ng sila lang at walang nakakarinig sa kung ano man ang kanilang mapag-uusapan, at para na rin magkaroon sila ng privacy sa isa't isa, baka sa ganun mas masabi nila kung ano man ang kanilang mga saloobin patungkol sa kanilang nararamdaman sa bawat isa. O mga Kalingap, anong masasabi nyo sa video natin ngayon? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.